Uh, hello po, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay uh, labing-sais ng Disyembre twenty twenty-four. December sixteen, twenty twenty-four, at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas singko treinta y sais ng umaga. six thirty-six ng umaga, Lunes po ngayon. Lunes, at may lakad ako kaya inagahan ko. Opo, may dadaanan akong opisina. Kaya inagahan ko ngayon. Uh, ang topic ko po ngayon, mga kababayan, mga minamahal, ay ito na nangyayari ngayon dyan sa sa Kongreso na nakadetini si GRIJALDO. Opo. Yan po ang laman ng balita ngayon. Ang title ko po ay Detenido si GRIJALDO, si Colonel Hector GRIJALDO, Luha si Bato de la Rosa. Yan po ang title ko. Ah, uh, apat na bisis na pala itong inimbita eh, dyan sa Kongreso. Opo. Apat na bisis, pero nasa ospital pala siya. Aywan ko kung ano yung sakit niya o ano yung inoperahan sa kanya, pero nangangahulugan po kasi na ayaw niyang mag-atin o ayaw niyang, ayaw niyang sumipot sa investigasyon ng Quadcom. Kaya ay kinontempt na siya. Opo. Yan po ang... Hindi ko nga sinusubaybayan ito eh, pero kahapon ay nagka-interest ako kasi ang daming nagbablog po eh. At kaninang umaga ay kinonfirm ko muna kung talagang nakadetini na, ay kumpirmado naman po ni Vlogcaster Armandin. Ay alam mo naman si Vlogcaster Armandin eh, mga sigurado po ang mga binabalita niyan. O biniverify niya muna. Ang sabi niya eh, binirify ko muna eh, sabi niya. Kasi baka fake news. At yun nga, nakadetini na sa uh, detention center po ng Kongreso dyan sa Batasan Pambansa. Ngayon ay bakit ba, bakit ba Bakit ba ayaw mag-attend ni, ni Colonel Hector Grijaldo? Bakit ayaw niya mag-attend? Ay kasi po ay ang pagkaalam ko dyan, ang dami niyang sinabi doon sa Senado. Ang dami niyang sinabi na na parang sinisiraan niya po eh yung, yung Kongreso. <laughs> Ganun po ang tema po ng patotoo niya doon eh. At nabanggit pa niya na parang pinipirsa siya ni Abante at saka ni ni Kwan, yung si Dan Fernandez o Congressman Dan Fernandez. Pinipirsa siya para mag-testify. Ay ang masasabi ko lang po dyan ay maaaring ang totoo yun o kinukumbinsi siya. Kasi ay ang salita po kasi ay mahiwaga po eh, pwedeng palitan eh. Yung kinukumbinsi, pwede niyang sabihin na pinipirsa siya. O yung pinapakiusapan siya, ay pwede niyang sabihin na pinipirsa siya. Pwede po eh, mahiwaga po ang salita. Any word can be used. Pero naandun na yung mga corrupt communication. Naandun na po yan. Kaya nga ako po ay sinabi ko nung isang araw ay maingat po ako sa salita eh. Opo, kasi nga ang may mga kwan ano, yung magkakahawig na salita. Pero pag ginamit mo yung isang kahawig na yan, naiiba po ang meaning eh. Ayan po, kaya siguro ayaw niyang umatin dahil yung mga sinalita niya doon sa Senado ay hindi niya kayang uh, patunayan o baka kung questionin siya ay talagang madidiin siya. O, ganun po <laughs> yan. Gumamit siya doon ng mga salita na mahirap niyang mahirap niyang patunayan. Example po ano, yung uh, yung halimbawa na kinukumbinsi siya na mag-testify o magsabi ng totoo. Kasi nga, ang sabi nung attorney ni Garma na may alam yan o para titibay ang deklarasyon ni Garma o ang testimonya ni Garma ay pwedeng tanungin yan si Hector Grijaldo. Pwedeng tanungin yan. Ay ngayon ay natural lang ah, nakakausapin siya, hindi ba? Natural lang po yun. Nakukumbinsihin siya. Oh. Natural po yan sa sa mga isyu na ganyan. <laughs> Ang sabi nga ng Panginoon po eh, come, let us reason together. Sabi po ng Panginoon. Oh. Come, sabi ng Panginoon, let us reason together. Although, sabi niya, your sin is as red as blood. Sabi po ng Panginoon, kahit na yung kasalanan mo kanya ay napakarumi na o is as red as blood, it can be made white, whiter than snow. Yan po ang sinabi ng Panginoon. Come, sabi niya, let us reason together. Kaya po ang, ang pag-reasoning, eh, iyan po ang motto ng, ng Supreme Court. Yan ang motto nila, let us reason together. Hindi ba? <laughs> Oh. Ay, bakit naman itong Iglesia ni Cristo ay, hindi ba? Oh, ang Iglesia ni Cristo ay ayaw na mag, ay kasama po yan sa buhay. Yang mag-reason, kasama po yan. Ang sinasabi po ng Iglesia ni Cristo na tinalakay ko nung isang araw, ayaw daw nila ng impeachment dahil daw magkawatak-watak. Ay talagang ganun, ah, magre-reason po yan eh. Sino bang gusto mo? Bakit gusto mo yan? Ganun po yan. Ipaliwanag nyo, bakit, bakit ayaw nyo ng, ng, ng impeachment? Oh, magkawatak-watak daw. Ay, sinagot ko po eh, hindi nila masagot eh. Yung, uh, ang sabi ni Jesus Christ ay, do not think that I come to bring peace, sabi niya. No, sabi niya, I did not come to bring peace, but divisions. Ayan po ang sinabi ni, ni Jesus Christ. Oh, ay pero ang mga Iglesia ni Cristo ay ang gusto nila ay wala nang division. Wala na. Ay pwede ka ko yan dahil nga iisa ang relihiyon nyo, ay pero ay yung ibang tao. Oh, ay siyempre gusto paliwanagan ah. <laughs> Hindi ba? Kaya hindi po talaga pwede yun na magkawatak-watak, ay talaga po magkawatak-watak eh. Kasi nga ay discussion po yan eh, o arguments po yan eh. O yun nga, yung come, let us reason together. May reasoning power po ang tao eh, at huwag po nating alisin yan sa tao. <laughs> Hindi na sumagot yung kwan eh, yung, yung Iglesia ni Cristo na sumagot sa akin. Kasi nag-vlog ako ng thirty minutes o thirty-five minutes, sinagot ko yung mga ibinigay niyang mga kwan, mga, oh, ayan kako. Alam ko kako yan. Yang mga verse na yan, alam ko yan. Yang kako ang ipinapabasa sa inyo o nililecture sa inyo ng ministro nyo. Pero inisa-isa ko, ay hindi naman, <laughs> hindi naman kako applicable yan. Opo. Binasa. Pero ay iba ang tinatalakay doon. Ayan po ano, uh, balik po tayo dito ano. Kaya ayaw umatin yan kasi nga natatakot na siya, si GRIJALDO. Natatakot na. Dahil nga maaring inutusan siya, scripted yung sinabi niya sa Senado. Scripted yun. Kaya ngayon, natatakot siya, hindi niya mapatunayan. At ito ngayon si Bato ay, ang sabi ng iba ay umu, ano, umiiyak na. Opo, ay tama din siguro yung term na yan, ano? At malamang si Bato ang, ang promotor dyan. Bakit nagsalita ng ganun si GRIJALDO? Yung scripted na yan. O, ang sabi ng iba ay lumuluha si Bato. Ay ako nga, ay ang ginamit ko lang ay luha si Bato. O, ayan po. Dahil nga ay nakadetini na si GRIJALDO sa uh, detention center ng Kongreso. Ayan po. Wala na pong iba yan. Yan po ang ang kwan dyan, ang ang katotohanan. Ay bakit kasi nagsalita ka na nagsalita na <laughs> ganun? Hindi ba? Parang hindi naman niya sinabi, pero parang ang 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 sinasabi kasi ni GRIJALDO doon, parang bibigyan siya ng pabor, parang ganun eh, o bayad, o ay mahirap niyang patunayan yan. O ah, hindi naman siguro ganun. Baka pinapaalala lang sa kanya na ito ang consequences niyan pag hindi ka magsabi ng totoo. Kasi ang dami na po na nagtestify ay, ang dami na ay, ngayon ay kung siya lang ang haharang o siya lang ang negative dun sa mga testimony ng iba. Hindi ba? Yan po. Kaya palagay ko ay talagang hindi aatin yan. O yun nga, hindi siya magsalita o alam niya na guilty siya. Ayan po, alam niya. Uh, at itong, itong mga Bible verse na ibibigay ko, uh, paulit-ulit na lang ito, pero bago ko po ibigay ay Hayaan nyo muna na ikuan ko muna, batiin ko muna itong batch number two po, ano, na sumusubaybay sa atin o nagla-like o nagko-comment o nagsishare. Ito po sila, ano, uh, batch number two po ito. Salamat po sa inyong lahat. Salamat po kay Pusikat, kay Doris May, kay Antonino, kay Ronel, kay Ibi Compio, kay Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third, pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andre Sanario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Ber Orozco, Ernie Caliago, Christine Joranas, Digna Umali. Salamat po sa inyong lahat. Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsio, Dio Yalnong, Bilya Lagenya, Mister Yang Tuy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berriar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rombano, Arian Mendoza, Nieves Olaveres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Olavier Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Ili Casli, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Prico Moob React, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano? Uh, Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roja Pantours, Divina Apostol, C G Pitsay, Kapihan ni Art at Ago, Damjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Cielo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po at uh, tuloy-tuloy na po tayo. Ito nga ano ang sinasabi ko ay guilty siya sa kanyang kaisipan. Opo. Hindi sa hustisya ha, o hindi po sa hindi po natin siya hinuhusgahan sa korte. Hindi po, guilty siya sa kanyang konsensya o sa kanyang pag-iisip. Ayan po. Ah, uh, ito po ano, John three nineteen. Pero uunahin ko na muna itong Proverbs twenty-eight verse one para maniwala kayo na guilty siya sa kanyang sarili, sa kanyang pag-iisip, sa pananaw niya. Kaya nga ganyan, ayaw niya o tumatakas siya o uh, nag-flee siya, nag-flee o lumalayo <laughs> o tumatakbo. Ang nakasulat po ay, the wicked flee when no one pursue, but the righteous are bold as a lion. Yan po ang nakasulat. The wicked flee or the, the, the guilty flee when no one pursue, but the righteous are bold as a lion. Yan po. Ang mga attorney po ay nire-write ito. Oh, yung mga attorney, alam po yan eh. Yung mga attorney, naririnig po natin sa mga attorney eh. Dito po galing yan sa Proverbs twenty-eight verse one. Ang sabi po ng mga attorney, flight is an indication of guilt. Indication lang po, ano, hindi naman guilt. Indication of guilt. Yung ang sinasabi ko, hindi pa naman, hindi pa naman humarap sa husgado, kaya eh, hindi pa, kuwan, hindi pa sentensyado. Opo, sa pag-iisip lang niya. Yan lang po, ano. Pero ay hindi po pwede magkamali ang Biblia eh. Ayan po ang sinasabi ko sa inyo. John three nineteen, bakit ko sinasabi na guilty siya sa kanyang konsensya, ay ito po oh, and this is the condemnation that the light has come into the world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Ayan po, hindi ba? Si Jesus Christ po ang nagsalita niyan. Oh, everyone who does evil hates the light Ayaw nga, ayaw nga talaga eh, iniimbitahan eh, hindi ba? O, nagpa-ospital, hindi ba? O nagpa-opera ata, at ayaw na atang umalis doon sa ospital. Ay pwede ba naman yun, hindi ba? <laughs> Iniimbitahan ka nga eh, hindi ba? Everyone who does evil hates the light and does not come to light for fear that his deeds will be exposed. Yan po ang nakasulat. At si Jesus Christ po ang nagsalita niyan. Ay si Jesus Christ po, hindi po nagkasala. Uh, and no deceit was found in his mouth. Wala pong deceit. Tayo po kasi puro deceptions tayo eh. Ah? Yan po ang sinasabi ko. Corrupt communication po ang ginagawa ng tao. At yung, uh, yung panguna ko na sinabi dyan, maaring kinukumbinsi lang siya o pinakikiusapan lang siya na magsalita ng totoo. Pero ang sinabi niya dun sa, dun sa Senado, pinipilit siya. Ayan po eh. Hindi ba? O, pinipwersa siya. Ay, ay simple, ay halos magkahawig po yan eh. Yang pinipilit ka o kaya ay pinapakiusapan ka. Magkahawig po yan. Ay pero ay ang ginamit niya nga eh yun eh. Yung pinipirsa siya eh. O, kulang na lang sabihin niya na binayaran siya eh. Ay mas lalo siyang lulubog dyan, hindi ba? O, ayan po. And this is the condemnation, that the light has come into this world, and men love darkness rather than light, because their deeds were evil. Everyone who hates, uh, who does evil hates the light. Ayaw talaga eh. Hindi ba? Oh, ayaw, ayaw humarap sa sa presensya ng Kongreso <laughs> at yung mga media people dyan. Ay kasi nga ay, ay alam na niya yan eh, na nagsasalita siya ng mabibigat eh. And does not come to the light, into the light, for fear that their, his deeds will be exposed. Ngayon, ito namang Leviticus na natutunan ko po kay Ka Percy Lapid, sa kanya ko po narinig ito. Yung daw guilty ay kahit na yung mahulog lang na dahon ay tumatakbo na yan. Yan po ang sinabi niya. Kaya ni-research ko. At ito nga, nasa Leviticus pala yan. Ang, ang tagal ko na, na ni-research kasi hindi naman niya binibigay ang mga verse niya eh. Ang kinikwento lang niya na yun nga daw, yung ang pagkasabi niya ay kahit na yung tuyong dahon, sabi niya, na mahulog, pag nakita ng, ng guilty, ay tatakbo yan. Yun ang sinabi niya. Kaya hinanap ko po yan. Opo, at ito nga, nasa Leviticus. Oh.
And as for those of you who are left, kasi ito po yung kwan eh, yung, yung sinalakay sila ng Babylonia, na pinugutan sila ng ulo, ng tainga, pinungusan sila ng tainga, ng ilong, ng dila. Iyan po. Sinalakay sila ng Babylonia at nasakop sila. At ito nga, and for those of you who are left, ayan po. Yung, yung, ay simple, mga kurap po sila eh. Naging kurap po kasi sila. At hindi na sila sumunod sa palatuntunan ng Diyos. Kaya, ibinigay sila sa Babylonia. O, sinalakay sila ng Babylonia. Ayan po. Dahil sa korupsyon nila. Ayan. And for those, and as for those of you who are left, I will send faintness into their hearts, in the hands of their enemies. Ayan po. The sound of a shaken leaf shall cause them to flee. Ayan po. O, dito naman ay yung gumagalaw lang daw yung dahon, hindi ba? Gumagalaw. Ay siguro nahahanginan yan. Ay akala niya siguro may tao doon, hindi ba? Sa puno. Ayan po. They cause them to flee. Pero sa ibang version po, yung windblown leaf, ay sa bagay ganun, ay gumagalaw. Ay pero ay, ay lalo na kung nahulog siguro yung tuyong dahon, hindi ba? Ay akala niya may tao doon, kaya tatakbo siya. Ganun po yan. They shall flee as though fleeing from a sword. O, yun nga, parang papatayin siya. Sword, eh, hindi ba? Hinahabol siya ng sword. Ayan po ang description ng Biblia. Yung mga guilty. Ayan po. Ah, pero ito po, itong, itong verse na ito, ang title po nito, kung titignan nyo po sa Biblia, ay yung kwan eh, ah, the futility o walang halaga ang makipagkasundo ka sa tao na yun nga, alliances, wala yan. Yun ang sabi ng Biblia dyan. Kasi ito, nakipag-alliance sila sa Ehipto eh. Para hindi sila matalo ng, ng Babylonia. Walang nangyari din. Natalo sila ng Babylonia. Oh. The futility or the uh, worthless, worthless Uh, yung, kwan, yung parang nakipagkontrata sila o nakapag-agreement sila sa mga Ehipto. Ayan po, worthless yun. Pag, pag kwan talaga, uh, paparusahan ka na ng Diyos, ay tatakbo ka na. Ayan po. Oh. The worthless uh, agreement with men. O yan nga, yung mga tao, hindi ba? Hindi naman tumutupad yan eh, hindi ba? Ayan na nga, ay si Bato umiiyak na, hindi ba? Ay siyempre, eh, susunod na siya dyan eh. Baka nga hulihin na yan ng I C C po eh. Oh. Ayan po. Ay sumubra kasi sila eh, hindi ba? Akala nila kasi ay sila ang makapangyarihan, ay hindi po. Nakasulat po sa Biblia, power and authority belongs to God. Yan po. Power and authority belongs to God. Ay iyan ay pahiram lang sa inyo. Oh, hindi ka nga nanalo eh. Oh, diniscuss ko kahapon o, o kagabi. Hindi ka nanalo sa eleksyon eh. Pinatay nyo po ang, ang transparency server ng pitong oras. Kaya nga, nung alauna na ng umaga, o ito na, panalo na, ito na, ito na mga pananalo dyan. Oh, oh, number five data si Bato. Ayan po, kasi nga, pinatay nila. Oh. Ayan po. Pero okay na, ay paboran na natin, sige. Senador ka na ng six years. Ay, pero may Diyos po eh. May Diyos. May paghuhukom o may paniningil. Ayan po. At siguro yung mga tao ay umiiyak na kasi nga wala na matu- wala na po mapuntahan ang tao eh. Wala na eh. Yan nga ang sagot ko doon sa mga vlogger ni, ni Duterte eh. Wala na pong mapuntahan ang tao. Umiiyak na talaga ang tao kasi nga ang korte, oh, babayaran lang nila yan eh. Ha? Gagawin nilang bulag, hindi ba? Mga bulag yung mga judges na yan eh. Oh. Ay ang mga pulis ay hawak nila, ang military ay ayan na nga. Ay pero ngayon ay babaliktad po yan kasi nga ay hindi naman forever po eh. Kaya tama po ang, ang title ng iba. Ah? Kulong si GRIJALDO, umiiyak si Bato. Yan po ang title ng iba. Ay ako naman ay iniba ko, detenido. Oh, ay Espanyol po yan, detenido. <laughs> Opo. Si GRIJALDO, luha si Bato. Ayan po. O sige po mga, mga kababayan, mga minamahal, at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig po ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. Yan po ang aking panalangin bago ko mag-umpisa. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.